Hi guys, good afternoon guys. Nandito tayo ngayon sa ating munting manukan guys. Uh, i-update ko kayo kung malalaki na ba yung ating mga alaga. At meron pa doon guys. Pasok tayo sa ating lungga. Dito sila guys sa loob ngayon. Yan. Ito yung mga native chicken na Huluano. Yan. At may nakawala guys, isang layer na pangitlog. At i-update ko kayo ngayon sa mga inakay ng isang araw. Yan na guys, malalaki na sila. Uh-huh. Parang may namatay dito guys. Iba yung singaw. Yan. Yan guys. Mga Rhode Island, Pabo. Yan. At sa next guys, ito ipipicture natin yung ating quail. Yan. Lalagyan natin ulit yan ng, ng laman, yung mga quail natin. Yan guys. Hanggang sa muli guys. Ito si JEFFSTRIKER VLOG. God bless and more power. God bless. Bye bye.